Isang mapagpalang maulan sa atin lahat mga kagala. So, saan man tayo naroon, ah, talagang maulan. So, ingat po ang bawat isa, lalo na dyan sa ah, kung saan may malapit na baha. So, ingat po at laging maganda. So, ngayong umaga, so papunta tayo ng C six kasi alam ko ma-, mata-, ah, maulan, so mataas ang tubig. So, balita ko marami daw tilapia doon ngayon at mura pa. So, tara, let's go mga kagala. Pupunta tayo ngayon ng C six mga kagala. Tara, let's go. Kasi balita ko ngayon, ah, ah, malaki ang tubig. So maraming isda ngayon na uh, tilapia at bangus. Murang isda doon. O, sabi nila. O, kaya tara, samahan niyo ako mga kagala. So bago ang lahat dyan, so shout out dyan sa kay, sa kaibigan ko na bagong bukas dyan sa Signal, na suportahan natin ang, ah, ating Pilipinong, ah, is, ah, street food. Yan. Shout out dyan kay Mama Lynch, ah, Bicolania, Lutong Bicolania, okay. So shout out dyan sa, sa, sa mga kaibigan ko dyan sa Riders Club ng Tanay Rizal. At syempre sa hindi mawawala na ang pagtanay. So meron ding, uh, shout out din ng Wagas Rider Club ng Taguig. Okay. So shout out dyan sa lahat ng classmate ko dyan sa Surigao, mga classmate ko dyan. Mabuhay kayo kung saan man tayo naroon at may kanya-kanya na tayong pamilya. So God bless lahat dyan, mga taga Surigao nun. So siyempre, uh, shout out din sa sa pamilya ko dyan, sa mga kamag-anak sa Siargao. Ayan. So, kumusta kayo dyan? So, uh, di, medyo malayo ako. Uh, malayo, malayo ako. So, dinha, kung nasaan ka mo dinha. So, uh, ayo-ayo lang. Uh, kasi may kanya-kanya rin tayong uh, pamilya. So, may time, bakasyon-bakasyon din. Okay, nakakaluwag, awa ng Diyos. Okay, shout out din sa pamilya kong Glacier. Yan. Uh, Glacier Refrigerated Services. God bless po sa atin lahat. Siyempre, shout, shout out dyan sa, sa kaibigan ko na taga Cebu, na si Kautol. Yan. Suportahan natin ang Suportahan po natin ang kapwa content creator, mga ka-idol, mga kagala. So pagpalain tayo nawa sa ating Maykapal kung sino nakakaluwag at masarap makatulong sa ating kapwa. Yan. Uh, shout out sa lahat mga content creator dyan. Yan. God bless. Uh, kasi pag nakakaluwag sila at kumikita, tumutulong po ang mga yan. Shout out dyan sa lahat ng mga kumpare ko. Yan, sa Tanay. Yan. Saan man kayo naroon. Ingat. And God bless. Okay, shout out dyan sa lahat ng Signal Village, Taguig City. Yan. Shout out dyan kay Roger Pitalio. Yan. Shout out dyan sa iyo, Dong. Ayo-ayo din ha. Ikaw na bahala muna dyan kay tatay. So, pati sa mga kalumunan din ha. Kumusta mo na lang ako. God bless sa atin lahat din ha. Shout out dyan kay Parico Official T V and Kaniyo. Yan. Siyempre, hindi rin mawawala na kaibigan natin si Andrian. Yan. Mga kaibigan natin dyan sa YouTube channel, please support. And God bless all mga content creator. Siyempre, shout out dyan sa ating kaibigan na si Boy Bookbangers. Yan. zero point two. So ngayon, nasa Davao na siya. Mga ka-idol, uh, ingat at enjoy lang. Mabuhay dyan. So regards dyan ako sa lahat ng mga taga Davao, Dabawenyo. Uh, Shout out dyan sa pare ko na si Billy Mendoza na nagtatrabaho dyan sa may airport na I A. Isang masipag na na forklift operator ng N A I A. So saan man tayo nala, uh, naroon, so ingat po mga kagala dahil maulan dito. Uh, shout out dyan uli kay kay Pare Koy Official T V nasa ibang bansa. Uh, ingat mga ka-idol, kagala sa iyong pagbibiyahe. So pagpalain tayo nawa ng Poong Maykapal. Uh, laban lang dahil ginagawa natin para sa ating pamilya, okay? So yun lang mga ka-idol. So hanggang sa muli, dito lang muna ako. Uh, medyo malapit-lapit na tayo. Malapit-lapit na tayo sa C six. So narito na tayo mga kagala sa C six. So malapit na tayo na yung bagsakan ng mga tilapia. So alam ko marami ngayon. Ah, saka sariwa pang isda, talagang buhay pa. So narito na tayo mga kagala. Narito na tayo sa C six mga kagala, yung bagsakan ng ano, tilapia. Tara, let's go. So tara, let's go. Tama-tama, naabutan natin si Kuya mga kagala. Ayan.
Hi, vlog!
Ay, nandiyan pala. Hi.
Guys!
Shout out dyan. Yeah.
Joke lang yo.
Oh. Ayan oh. Ayan. O, di ba? Tama-tama may naabutan natin si Kuya. Ayan, buhay pa oh.
Ayan, nahinga pa.
Kakukuha lang galing doon sa ano, kabilang ilog. Ah, kabilang lawa pala, sorry.
Dapat naman yan.
Ito naabutan ko talaga, ayan oh. Yung buhay pa oh. Oh. Ah. Humihinga pa mga kagala. Ayan oh.
Ako dyan, dito mo lang yung kwarto ng
Hmm. Buhay pa. Kumusta kayo dyan? Okay lang daw sila. Okay. Ah, more blessing sa lahat ng mga nagtitinda dyan at sa ah, more blessing sa lahat ng mangingisda dyan. Okay? Shout out dyan. Ingat po kayo sa laot.
Yabang, meron na rin ako, mani. Pero ire-rep. Sa'yo na yan. Asuke.
Ayan. Ayan si Suki. Uh, shout out dyan.
Bumili ka na.
Oh, shout out dyan sa minamahal mo dyan.
Hi.
Yan. Yan ang gusto ko.
Bili na po kayo ng tilapia.
Yan. Eh, talaga sinadya ko kasi ayan, oh.
sixty lang per kilo, buhay na buhay.
Oh, twenty lang daw ang kilo mga kagala. Joke lang, lugi na sila.
Sabay ganun eh.
So, fifty lang daw para mga kagala. Ayan, oh, lalaki, oh. Lalaki kagala, oh. Mm. Diba? Tsaka gaganda ng mga tindera dyan. Yan, shout out dyan.
Tilapia na.
Ah. Yan, shout out dyan sa lahat ng mga tindera.
Kain po, kain.
Ayun, oh. Yan.
Buhay pa yan, buhay.
Yan, oh, buhay pa. Galing sa laot. Yan. So, bili na tayo mga kagala. So, fifty lang ang kilo. Bili tayo ng apat na kilo. So, maghapon na yon. So, yun lang mga ka-idol. At thanks for watching. So, magandang umaga sa atin lahat.
Melon po, melon.
Yan.
Ano to, lima bente?
So, bili na tayo, okay?
Ano to, lima bente?
Buhay pa, oh. Lalaki.
thirty?
Ayan, bumili na ako ng apat na kilo mga gala. Ayan. Oh, nililinis na. Ayan.
Ay, mailin yung tindera namin. Hindi niya nabalik yung okra namin.
Okay.
Ay! Kinukuha ka pusa, oh.
Oh, may pusa pa. Yan, prito at saka paksiw mga kagala. Ayan. So, dito lang yan sa may C six, fifty lang ang kilo mga kagala. Kaya, sino malapit, so attack na. Kasi maraming isda ngayon gawa ng uh, yung ilog lumaki. Yan.
Iko, iko, ano mo?
So, ito na mga kagala, nabili ko na apat na kilo. Yan, maghapon na ulam na ito.
So yun lang mga kagala. So uh, isang mapagpalang umaga sa atin lahat. So please like and share at sa mga bagong update na video. So please click the notification bell sa mga update na video. Okay, thank you at maraming salamat. Ingat po tayo. And God bless. Ito po si Boy Gala Juan at nagsabi na nag-iwan ng maraming salamat at ingat tayo lahat. Pagpalain tayo ng Poong Maykapal. Okay, thank you. Maraming salamat. Bye. Yun lang mga kagala. Yan o. Thanks for watching. Maraming salamat. God bless. Bye. So yung nabili ko na isda sa C six mga kagala. Naparito ka na. At meron pa akong paksiw sa kamyas. Yan. Maraming salamat. Thank you. Sa mga isang magandang tanghali sa atin lahat. At mapagpalang maulan sa atin lahat. Thank you and God bless. Bye.